Nagbebendor po ako, Daddy Frankie. Ah, fishball, kikiam yung binibenta ko po. Ano po, pabalik-balik po ako ng hospital, Daddy Frankie, po, dahil po sa kalagayan po ng mata. Bali, dalawang beses na po akong sinitiskan. Nakita naman po na clear po lahat ng result ko. Kaya lang po kasi yung mata ko po, nagsashadow pa rin po siya. Kaya may bago pong nirequest yung doktor na antibody test po siya. Baka daw po kasi nanggagaling po sa katawan, hindi po sa ulo yung... Tapos ako pa po yung nag-aalaga kay mama.
Asa?
Nakabidridden na po kasi siya eh.
Ah, dyan. Tapo! Kumusta?
Okay lang po, Daddy Frankie. Upo po kayo, Daddy Frankie.
Oh.
Pasok po kayo.
Okay. Ano pangalan niyo, ma'am?
Poyi po.
Poyi?
Opo.
Okay. Kayo yung ano, uh, nagpunta doon sa bahay namin nakaraan kay Daddy Frankie.
Opo, ako po yun.
Okay. So, kilala mo naman na. Pwede ba kami tumuloy?
Opo, pwedeng pwede po.
Tara guys, pasok tayo. Kumusta kayo dito?
Ito po, ano po, Daddy Frankie, ah, patuloy pong lumalaban sa hamon po ng buhay.
Oh, bakit? Ilang taon ka na ba?
twenty-nine years old po.
twenty-nine.
Opo.
May asawa ka?
Opo.
Ilan ang anak?
Dalawa po.
Okay, upo ka.
Kayo na lang.
Hindi, hindi, sige lang. Huwag mo ko alalahanin. So yun mga kababayan, mga kabarangay. Makiupo ako rito ah. Magandang umaga po sa atin lahat. At syempre, uh, sa lahat po ng ating mga kababayan. Sa araw na ito mga kababayan, si Poyi, na?
Opo, Poyi po.
Si Ma'am Poyi na tawag nito. Pumunta po sila sa shelter nakarang araw. At uh, nagkataon na wala po si Daddy Frankie. Eh, usually naman mga kababayan, pag may mga pupunta doon sa shelter, kinukuha namin ng address, tapos ini-interview. And then pagka wala nang uh, schedule or time na nila, sila naman ang pupuntahan namin. Kaya ito ngayon mga kababayan, dahil uh, ayon sa kanyang mga sinasabi ay may problema ay dahil din sa kahirapan ng buhay, kaya ito pinuntahan natin. Poy, kumusta ka na?
Ito po, ah, okay naman po, pero ano po, pabalik-balik po ako ng hospital, Daddy Frankie. Kasi po dahil po sa kalagayan po ng mata ko. Bali, dalawang beses na po akong siniti scan. Tapos, ah, nakita naman po na clear po lahat ng result ko. Kaya lang po kasi yung mata ko po, nagsashadow pa rin po siya. Kaya may bago pong nirequest yung doktor na ano po yung antibody test po siya. Baka daw po kasi ah, nanggagaling po sa katawan, hindi po sa ulo yung ano po, yung nararamdaman ko daw po.
Tapos napansin ko bakit ganyan yung boses mo, parang...
Opo, may sinusitis rin po ako, Daddy Frankie. Nagagamot din po ako.
Oh,
Opo, nagagamot din po ako. May uh, ini-spray po ako, tapos may ininom rin po akong gamot. Tapos, sabi po ni Doc, ah, one month daw po, ah, magagamot po ako, tapos babalik din po ako sa kanya. Follow up, check up. Sa Region one po ako, ano, nagpapa-check up, Daddy Frankie.
ah, ah, kaya pala nagpunta ka sa bahay.
Opo, kasi kailangan, kailangan ko po.
Ano bang hanap buhay ninyo, ng, ninyo mag-asawa?
Ano po, ah, nagbebendor po ako, Daddy Frankie. Ah, fishball, kikiam yung binibenta ko po. Pero nahinto po kasi pinapaalis po ako, Daddy Frankie, dun sa pinagbibintahan ko po.
Saan ka ba nagbibenta?
Sa school po.
Saang school?
Sa San Julian po.
Okay. Bakit ka naman pinaalis?
Kaso po, kasi ano, yung tinda ko daw po bawal.
Ah,
Opo, bawal daw po yung paninda ko. Kaya, ano po, sabi po nila, hindi daw po ako pwedeng magtinda doon. Hanggang sa ano po, ah, Daddy Frankie, ayun po, natigil po ako. Tapos nagpatayo po ako ng ano, ah, maliit po na tinda sa harapan para kahit papaano po, hindi po mahinto po yung ano, paninda ko po.
mm. Yung asawa mo naman, anong uh, trabaho?
Ano po, kaka-start niya lang din po, nagkakarwash po siya.
Ah, sa car wash.
Opo, two fifty a day niya po nun, Daddy Frankie.
Sa hirap, no?
Opo.
Sa panahon ngayon kasi,
Kasi po nag-i-spray din po siya ng mangga. Kaya lang po, hindi rin po kasi diretso yun, Daddy Frankie.
mm,
Kaya ano po talaga, sa hirap po ng buhay, kahit ano po, ano, ah, maghanap po ng trabaho para lang po ano, Daddy Frankie, yung kahit paano may pang-araw-araw po kami.
ilang taon na yung mga anak mo?
Ano po, four years old po yung babae, tapos ten years old po yung lalaki.
Maliliit pa.
Opo, maliliit.
Ilang taon ka na ulit?
twenty-nine po.
Bata mo pa.
Umaga po ako nag-asawa, Daddy Frankie.
Maaga ka nag-asawa.
<laughs> Opo.
Ingatan mo yung sarili mo.
Opo.
Ano? Bata ka pa eh, marami ka pang pwedeng gawin. Malaki pa yung opportunity.
Opo.
Lalo sa itsura mong yan, may itsura ka, maganda ka. No? Huwag na huwag mong pababayaan sarili mo.
Opo. Nag-ano rin po ako, Daddy Frankie, nag-dicer din po ako.
Dicer ka.
Opo, promodizer po. Kaya lang po hindi po kinaya ng katawan ko. Sobrang namayat po kasi ako, hinahabol ko po yung oras.
Mm-mm.
Sa outlet ko po kasi dalawa po yung outlet ko. Hinahabol ko po yung oras. Ayun po, namayat po ako, tas naduling po yung dalawang mata ko. Bali, pangalawang beses na po na nangyari sa akin to, Daddy Frankie.
Mm.
Opo. Kaya gusto ko po talagang gumaling kung saan po nagmumula yung sakit ko. Kasi nagsasyado pa rin po siya.
So,
Nahirapan po akong tumingin na diretso.
so until now, hindi mo pa rin alam kung saan talaga nagko-cause yung problema sa mata mo.
Hindi pa po. Hindi pa po. Hindi ko pa po alam.
Bakit? Saang ospital ba kayo nagpunta? Anong pinag...
Sa ano, Region one po.
Oh. So, uh,
Bali, espesyalista po siya. Galing pa po daw po siya ng Maynila.
mm-mm.
Opo, yung nag-check up po sa akin. Tapos ako pa po yung nag-aalaga kay mama.
Asa?
Nakabidridden na po kasi siya eh.
Ay, bedridden din ang mama mo.
Opo.
Grabe naman.
Tapos si papa ko po may sakit din po.
Nasaan ang mama at papa mo?
Nandun po sila sa Don Pedro, sa likod po ng simbahan, yung bahay po namin dun.
Ah, so ibig sabihin hindi ka tiga dito.
Opo, dito pa ako nakapag-asawa.
Tiga dito yung asawa mo.
Opo.
Napakahirap naman ng sitwasyon mo. Poli, no?
Poyi po.
Ah, Poyi.
Opo. Opo.
Napakahirap naman. Pati nanay, tatay mo, bedridden na.
Opo.
Tapos mga anak mo, ikaw.
Ako pa po yung nag-aalaga. Opo.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Ano po, anim po. Kaso mga busy din po kasi sila. May kanya-kanya din po silang trabaho. Kaya pinapasyalan lang po si mama.
Okay.
Opo.
Ang asawa mo ilang taon?
Ano po, thirty-seven years old, Daddy Frankie.
Napakahirap. Ganon ba kahirap ang buhay? Hindi nakapaghanap ng ibang trabaho yung asawa mo. Sorry ha. Hindi naman sa minamaliit ko or what yung car wash.
Opo.
Siyempre, sa halagang two hundred fifty mga kababayan, may dalawang anak, talagang hindi sasapat. Lalo na pag gaganito, susubukin tayo ng panahon, may mga dadatnan tayo ng ganitong karamdaman, talagang hindi sapat, kulang na kulang sa pagkain pa lang, budget pa lang ng dalawang bata, yung two hundred fifty. <clears throat> Okay rin sana mga karaos kahit papano, wag lang naman sana tayong datnan or pagdaanan ng mga sakit, mga ganitong pagsubok. Kaya talagang mga kababayan, napapaiyak si ate.
Salamat sa Panginoon at uh, sa dami ng uh, nagpupunta sa bahay, sa dami ng aming mga pinupuntahan, ay nakarating din kami dito. So itong bahay nyo,
Hindi po sa amin to, Daddy Frankie.
ay,
Bali, kubo po nila to. Ginawa lang po namin siyang bahay.
kubo ng, mm, so ginawa nyo ng bahay.
Opo, sa bayaw ko po ito. Opo, ginawa po namin bahay. Kasi galing po kami ng Baguio, Daddy Frankie.
Mm.
Nagtrabaho po ako, nagtrabaho din po yung asawa ko.
Mm.
Kaso nga lang po yung anak po namin panganay, nagkumbulsyon po siya.
Mm.
Kaya, ayun po, ah, napag-isipan namin na dito na lang po titira para ano, hindi po siya maiwanan.
Mm.
Kasi po, yun nga, baka kailangan niya ng ano, yung bilang isang ina, gano'n, na mag, ano, opo, for attention.
Mm. Oh, full attention.
Kaya ayun po, hindi na po kami bumalik. Kaya hindi po talaga kami nakapagpagawa ng bahay, Daddy Frankie. Ta, kubo ng, ano, kubo nila to, ng biyanan ko po, ginawa po naming bahay.
Mm. Ginawa nyo na lang bahay. So, ibig sabihin, nag-asawa kayo, parang, oh, hindi naka-ready.
Opo. Wala, opo, mga gamit lang po yung nabili po. Opo, hindi po naka-ready.
So, ngayon, sa mga sakit mo nararamdaman, bali dalawa yung sakit mo.
Opo, dalawa po.
Gaano kahirap?
Sobrang hirap po, Daddy Frankie. Lalo na po pag ano, nagtitrigger po siya. Yung pong sobrang nahirapan po. Kasi ano po, sumasakit po yung ano, yung isa ko pong mata. Kaya sobrang hirap po talaga, Daddy Frankie. Kaya gusto ko po talagang gumaling para kahit paano po, uh, makapaghanap din po ng ano, uh, panibagong trabaho, ganun po.
Okay.
Or magtinda po ng diretso po dun sa hanap. Kasi hindi po ako diretso nagtitinda, Daddy Frankie. Opo, hindi po ako dat, ano, diretso nagtitinda kasi yung puhunan ko po doon, inuutang ko pa po. Pag nabenta ko po siya, babayaran ko po siya. Tapos, ano po, papautangin po ako ulit.
Parang consignment, gano'n.
Opo, ganun po. Kaya sobrang bait po nung ano, nung pinagkukuhanan ko kasi pinapautang niya po ako.
Mga kaawa, mga kababayan. Magpunas ka, may tuwalya ka dyan, punas ka. Ang ganda mo pa naman, hindi. No? Hindi ko alam anong sasabihin ko dito, mga kababayan. Hindi ko alam kung... <clears throat> Uh, kasi syempre, mga ganito, masasabi kong uh, kapalaran. Sinusubok talaga sila, no? Although may mga kasabihan din minsan sa pag-aasawa talaga kailangan paghandaan. Pero alam naman natin, andyan naman sila. Matanong ko lang, kumusta naman kayong mag-asawa? Kumusta relasyon ninyo?
Minsan po, may time po na nag-aaway po kami sa financial po talaga.
Sa, sa financial, nag-aaway kayo.
Daddy Frankie, opo. Opo. Lalo na po na may sakit po ako. Minsan, napagdadaldalan ko rin po siya.
Mm.
Kasi po, ano, kulang na kulang po talaga.
Sa ano po kasi yung mahal po yung mga gamot ko, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Mahal po siya kaya minsan napagsasalitaan ko po siya ng masasakit.
Ano sinasabi niya sa'yo?
Ano, sabi niya, umuwi na lang daw po ako sa amin, sa bahay po namin.
Ano ibig niyang sabihin?
Yun nga po. Uwi na lang daw po ako, sabi niya.
Bakit niya nasasabing uwi ka na lang sa inyo? Parang ibinabalik ka na niya, ganun?
Kaya nga po eh. Opo, ganun po. Sabi ko, hindi naman ganyan. Sabi ko, maghanap ka ng ano, maganda-gandang trabaho para kahit papaano, yung mga anak mo pag may hiningi, may bibigay natin. Sabi ko sa kanya.
Tama.
Opo. Kasi ano eh, kawawa naman sila, dadalawa na nga lang sila. Hindi pa natin sila ano, mabuhay ng maayos. Sabi ko po, Daddy Frankie, sa kanya.
Mm-mm.
Ayun po, nag-aaway po talaga kami, Daddy Frankie, sa ano, financial po talaga.
Sa financial, laging malimit pag-awayan.
Opo. Opo, yun po talaga.
Honestly naman mga kababayan, no? Sa umpisa, bagong sama pa lang, syempre wala pa tayong binubuhay, wala pa tayong mga responsibilidad. Masaya. Masaya pa. Pero ito ang magiging senaryo talaga at inamin din ni ate na ang pag-aawayan simula ng away, pera, financially. Pero kung may magandang trabaho talaga sana, magandang sweldo, nasusuportahan yung mga pangailangan, hindi sila magkakaroon ng away, no? Usually talaga yan sa mag-aasawa. Lalong-lalo na kay ate na may nararamdaman, gusto niya magpagaling, pero dapat talaga hindi pwedeng ipagpaliban yung nararamdaman mo. Hindi pwede ate, kailangan tutukan kasi pag nabulag ka, mas kawawa ka.
Opo.
Napakahirap walang paningin.
Opo.
Maliliit pa yung anak mo.
Sobrang natatakot po talaga ako, Daddy Frankie. Isang gabi po, hindi po talaga ako nakatulog.
Mm-mm.
Kasi po iniisip ko po baka pagising ko po wala na po akong makita.
Mm.
Kasi hindi ko po alam kung ano po yung sakit ko eh. Hindi, hindi pa po masabi ng doktor.
Mm.
Basta sabi niya po, uh, uh, ingat lang daw po ako, sabi niya.
Pero dapat malaman natin.
Opo, pinapagawa niya po yung test.
Anong test?
Antibody test po siya.
Antibody test. Saan gagawin yun?
Ano daw po, uh, sa hip recession sa B H F po. Kasi wala po sa ibang hospital, Daddy Frankie, nagtanong-tanong na rin po ako.
Mm-mm.
Wala daw po sa ibang hospital sa, sa ano po, Region one wala rin po.
Saang ospital? Sa?
Tapos sa Bulingit po sa San Carlos, wala din po. Sa Bless po, wala din po. Sa hip recession lang po siya. Sa B H F po, sa Calasiao.
Mm-mm. Sa Calasiao.
Opo, Daddy Frankie.
Sigurado meron doon.
Opo, meron po.
Bakit hindi kayo makapunta doon?
Saan po, Daddy Frankie?
Sa ospital na yon para malaman mo yung sakit mo. Anong pinaka main reason ba't hindi kayo nagpupunta doon? Eh may refer naman na ang doktor.
Ano po, hindi pa po namin na ipapagawa yung test po.
Kaya nga, bakit hindi nyo pa nagagawa?
Sa hirap po ng buhay, Daddy Frankie, opo, opo, wala pa akong, oh, wala pa akong sapat na ano, na pera, Daddy Frankie, na
Because of money. Dahil walang pera. Hindi ba nakahanap yung asawa mo ng pera kahit manghiram muna dyan para at least malaman.
hindi po.
Pag nalaman na yung sakit mo, mababigyan na ng gamot, di ba?
Yun nga po, wala din po magpahiram, Daddy Frankie, baka hindi rin po namin mabayaran.
Hmm. Kailan pa ba nagsimula yan?
Ano po, almost, ano na po siya, four weeks.
Ah, four weeks na.
Opo.
Ganun ba kalaki ang kailangan para, ano, kailangan pera?
Opo.
Mga magkano?
Ano daw po yun, ah, nagtanong po yung ano, yung nagtutulong po sa akin, sa simbahan po namin, ah, nasa six K daw po, Daddy Frankie.
Okay.
Opo, six thousand po.
So sa ngayon, kumusta naman ang loob ng bahay? May bigas kayo?
Kunti na po.
Kunti na.
Opo.
Pero mga kababayan, pansin nyo, kahit may problema siya, umiiyak, pero pag kinakausap ko, palangiti. No? Tama yan, laban lang.
Opo, laban lang po, Daddy Frankie.
Maging matatag ka.
Opo.
Huwag kang mahiya kung saan may mga pwedeng pagkakitaan, gaya ng ginagawa, tuloy-tuloy mo lang yan.
Opo.
Sinusubukan ka lang ng panahon. Sinusubukan lang kayong mag-asawa.
Opo.
Mag-usap kayong maigi. Walang makasor-, makasolve yan, dalawa kayo, magtulungan kayo.
Opo.
Huwag kayong mag-away. Naintindihan kita. Siyempre, alam ko yung pakiramdam na kaya siya tinanggap ko, kaya siya inasawa ko, para maging partner tayo. Ano man ang problema mo, tulungan kita. Problema ko, tulungan mo ko. Siguro yan ang usapan natin bago tayo magsama. Di ba mga kababayan? Pero during that time na ito, dalawa-dalawa na yung nararamdaman niyang sakit. Gusto niyang malaman kung saan nanggaling para mabigyan ng tamang gamot, masolusyonan. Eh, sa hirap din ng buhay, hindi rin natin masisi yung asawa. Pero ang medyo nakakabahala at nakakasakit sa damdamin yung pabalikin ka na lang sa magulang mo, yung ibalik, ibalik ka sa biyanan, medyo pangit. Kaya kausapin mo yung ano, ah, kausapin mo yung asawa mo na mag-usap kayong dalawa.
Opo.
Ha? Mga kababayan, ah, tulungan natin si ate. Ah, Kuya Rizky, ay Jesse, pahingi isang sakong bigas para makatulong. So, anong oras babalik ang asawa mo?
Mamaya pa po, mga alas sais po.
Alas sais.
Opo.
Sige.
Pero pag may magpapa-car wash pa daw po, hindi pa po siya makakauwi agad.
Alas sais ng ah, hapon?
Hapon na po.
Opo.
Sige.
Tulad po ngayon, Daddy Frankie, wala po kaming ulam. Hindi ko po alam kung ano pong ipapabaon ko sa anak ko sa school po.
Ah, pumapasok din sila.
Opo, grade five po. Hindi po, yung panganay ko lang po yung pumapasok, Daddy Frankie.
Panganay lang.
Opo.
Walang ulam.
Opo, <laughs> wala pong ulam.
Ano ulam nyo kanina umaga?
Ano po? Wala po, hindi pa nag-aalmusal.
Hindi pa nag-almusal.
Ah, hindi pa po.
Alas nuwebe na.
Hindi po.
Okay. So, gustong-gusto mo talagang mapacheck up yung mata mo.
Opo.
Gusto mong malaman ang sakit mo.
Opo.
Sa palagay mo, in your opinion, matagal mo na bang nararamdaman yan?
Matagal na po.
Nanlalabo?
Hindi po siya nanlalabo, duling po.
Naduduling?
Naduduling po.
Pero wala naman kayong lahing ganyan.
Wala naman po.
Sa'yo lang talaga.
Opo, sa akin.
Mga kapatid mo, wala naman naging...
Wala naman po.
Sa tingin mo,
Biglaan lang po siyang ano, ah, dumating po na sakit po, Daddy Frankie.
baka naman nagkukulang ka sa vitamins kasi kailangan yung maraming vitamin. Kuya Rizky, thank you. Ayan. Dito na lang. Bigay tayo ng uh, isang sakong bigas, no? Tsaka <clears throat> pang-ulam, no? Pero ang doon ako nag-aano mga kababayan, nagpo-focus sa mata ni ate. Kasi mahirap talaga. Marami na akong napuntahan na tulungan ng mga tao na walang paningin. Okay lang mahirap, wag lang tayo mawalan ng paningin dahil ultimo pagligo mo, pagkain mo, magtimpla ka lang ng kape, hindi ka sigurado, no? Kaya napakahirap. Pero dahil ginabayan ako ng Panginoon, mga kababayan, na mapunta rito at makilala sila, magsiset po kami ng araw. Tutulungan natin si ate, ipa-check up natin para malaman natin kung ano yung sakit niya. Okay? Ate, uh, babalik kami at uh, kukunin namin ang contact number mo after ng usapan natin na to.
Opo.
Magsiset kami ng schedule para samahan ka namin. Ako mismo magdadala sa'yo sa hospital na yon para malaman mo kung ano yung cause ng pagkaduling panlalabo ng iyong mata, no?
Opo. Opo, Daddy Frankie.
Tingin ko rin kung bakit ka nangungungo, yung sinus na sinasabi mo is connected na yan. Palagay ko lang, wag naman sana. Sana minor lang, no? Ipag-pray natin mga kababayan. Kasi nakaawa yung dalawa niyang anak. Ikaw ba anytime pwede? Ano yung mga possible mo?
Ano po, ah, minsan po kasi Daddy Frankie, ano, hindi pa ako nagpupunta ng bahay eh. Nag, ano pa ako, nag, Dede po ng isang araw, ganun po. Tapos bukas po pupunta, ganun po. Tapos bukas po hindi, ganun po.
Saan sa?
Sa Don Pedro po.
Hmm.
Para linisan po si Mama.
Ah, regularly talaga pinupuntahan mo sila.
Opo, regularly po.
Kahit ganyan may sakit ka na.
Opo, nagmumotor pa po ako, Daddy Frankie.
Bakit? Nagmumotor ka.
Opo.
Tapos nakikita mo pa.
Ano, ginaganyan ko po siya.
Ay, mag-ingat ka.
Pinipilit ko. Opo. Kasi kailangan po, Daddy Frankie, napunta po si Mama.
Bakit?
Kasi po, lilinisan ko po siya, papakainin, didimpuhan po.
Mm. Okay.
Papalitan po ng diaper.
So, bigyan kita pambiling ulam, ha?
Opo.
Mga kababayan, mga kabarangay. Tapos, magsiset ako ng araw para samahan ka namin. Okay ba yon, Kuya Sam?
Yes po.
Samahan natin siya, ha?
Opo.
Huwag kang mag-alala. Pag sinamahan ka namin sa check-up mo, wala kang gagastusin. Si Daddy Frankie ang bahala. No? Basta magtiwala ka lang kay God.
Opo.
Magtiwala ka sa amin. Okay?
Opo.
Ilan taon ka ulit?
twenty-nine po.
twenty-nine. Tapos asawa mo, thirty-seven.
thirty-seven.
Ahead siya ng ten years.
Opo.
No? Huwag mong mamasamain. Ano nga natapos mo?
High school graduate.
High school graduate. Yung asawa mo,
Ano po? A L S po. Oh, nag-high school graduate din po siya.
ah, high school graduate.
Nag-A L S po siya.
Hmm. Pero sana maghanap din siya ng mas anong trabaho, ano? Hmm. Pero wala akong ano dyan. Nalaman ko, natanong ko lang, no?
Opo.
Ito, mayroon ako dito ano, three thousand pambili yung ulam.
Sige po. Maraming maraming po salamat, Daddy Frankie. <laughs> Sobrang hirap po ng buhay namin. Salamat po kasi ano po, ah, napuntahan niyo po ako dito. Sobrang tagal ko na po na ano, Daddy Frankie, gusto pong pumunta sa inyo. Salamat po kasi napuntahan niyo po ako dito, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po.
Okay. Mag-pray ka kay God.
Opo.
Si God lang ang dahilan kung bakit kami nakarating dito.
Opo.
Hindi ito mangyayari kung hindi sa gabay ng ating Panginoon, no?
Opo.
Si Daddy Frankie at ng aking team, kasangkapan lang ng ating Panginoon.
Opo.
Kaya always thank you. Thank you, Lord. Sana humaba pa ang buhay natin para marami pa tayong matulungan. At sa inyo rin, mga kababayan, isa kayo sa reason kung bakit hanggang ngayon nandito si Daddy Frankie. Hindi po magagawa ni Daddy Frankie ang mga ganitong pagtulong, pagbigay ng mga ayuda, bigas, ano't ano man ang mga naibibigay ko. Kayo po ang dahilan. Hindi po mangyayari to kung wala kayo. Kaya sa lahat ng mga viewers natin, thank you so much. Abangan nyo, mga kababayan, sama-sama nating alamin kung ano talaga ang cause ng uh, pagkakaduling ni ate. Sayang, napakaganda naman niya. Maliliit pa yung mga anak niya. Negosyante pa naman, marami pa siyang pwedeng gawin. No? Kaya, Mission ni Daddy Frankie. Isasama ko siya sa logbook ko. Lista natin siya para matulungan. Pa-check up natin siya. Sasamahan ka namin, ma'am.
Opo.
Ha? Happy ka ba na nakarating si Daddy Frankie dito?
Opo, happy po. Sobrang saya po, Daddy Frankie.
Okay. Inaasahan mo ba makarating kami dito?
Opo.
Very good. Think positive lang, ha?
Opo.
Huwag mawala ng pag-asa.
Opo, maraming maraming salamat.
Bata, bata ka pa.
Opo.
God bless.
Thank you po.
Okay. Maraming maraming salamat mga kababayan. Pansamantala si Daddy Frankie po ay magpapaalam sa inyo. Gaya ng aking sinabi, abangan nyo po at samahan nyo po kami para malaman natin ang sakit ni ate. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all po and God bless. Bye-bye po.
Daddy Frankie, maraming maraming salamat po kasi nakarating po kayo dito sa bahay. Maraming maraming salamat po kasi akala ko po, ano, ah, mabubulag na po ako pero sobrang saya ko po kasi isa po ako sa tinutulungan niyo po. Kaya maraming maraming salamat po, Daddy Frankie. Hindi ko po inaasahan na makarating po kayo dito sa bahay. Sobrang saya ko po, Daddy Frankie. Nabuhayan po ako kasi nagpunta po kayo dito sa akin at sobrang nagpapasalamat po talaga ako, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat.